Guys, good morning. Aniya kita sa barangay Kevington, Impasug-ong, Bukidnon. Mao kini ang gigamitan og Grand Humus Plus, Grand Foliar nga patatas. So nindot kayo guys, no? So ang tagiya ani usa ka Igorot, gikan ni siya og <clears throat> Luzon, no? Nga nila siya diri sa Kevington ug mao ni ang ilang mga garden. So guys, tanawa si Grand Humus Plus. Grabe nakatabang sa mga farmers dinhi sa Impasug-ong, Bukidnon dire sa Kevington, no? So nindot gid kaayo guys. Maganhi na mo dinhi, mao pay pagkuan ani. So nindot kaayo ang atoang demo farm sa atoang patatas, no? Dako kay nakatabang sa iya. So guys, makita nimo na kung unsa ka nindot si Grand Foliar og si Grand Humus Plus nga diin mayo na naka believe ang maong farmers ani guys, tag-iya, no? So iyang nakita ang iyang giatangan niya ni kung ang pag-harvest mga next month maharbest na ni siya, no? Sa kadako sa iyang patatasan na wala siya laing gigarden, only patatas lang kay nindot di ang patatas kay ngano dili siya nimo mabinta og amura, mahal gid ang iyang binta, no? Ang tag-iya, tanawa guys. Oh, wala ka kabalo, ingon ana lang pero sapian, no? Mao ni siya si Asima Tiklaw, usa ni siya sa member sa Red, no? Kani iyang patatasan mo na ni iyang gidimo. Kung siya pa, daghan ni sila mga kauban nga mga <clears throat> Igorot, no? Pero siya sa lang daw mogamit kay kung nindot daw <laughs> dili siya magsaba para iyahan na lang, no? Pero nag-joke lang siya, gusto po siya makatabang sa iyang kaugalingong kababayan niya nga gikan pod sa Luzon, no guys? So mao kana ang tagiya, no partner? Mayong udto, no? Gibisita na sab kanamo, gidad-an na pud kanamo og humus, no? Para jud nindot ang imuhang harvest. So guys, mo ni siya si Susima Tiklaw, no? Oo. Guwapa.
Oh, <laughs> na-sprayan daw siya gihumos. So, grabe ka kugihan, no? Bisan gaulan, trabaho sa iyahang patatas, no? Mo unsaon ka na iyang kwarta, guys. Grabe. Karon pa po ko nakakita tinuod. Punuan sa patatas. Binako kung sa ning patatas. Mura di pod siya og kanang kamatis. No? Kung wala ka kaila, makaingon ka kamatis na siya. Pero dili na siya kamatis, guys. Mao ni siya ang patatas, punuan sa patatas. No? Nakakita na ta. So, salamat and good morning.
For more details, just message us today.